Dala naman yung mayaman talaga sa negosyo.
Akin na yung lata doon. O kaya yung tubig na lang. Tubig na malaki.
Ito?
Yan. Alright, please like, follow, and share. Aray ko.
Pati kumot, lambot eh.
Ano yun eh?
one hundred naman.
Teka lang, Bea. Inaayos ko lang higaan. Siyala, di ba? Sosyal. Sosyal. Hello guys, this is my office. Ito ang binigay sa atin ng ating uh, napakabait na aking friend. At syempre, kumare na din ngayon. Ang aking kumaring for the first time, nagkaroon ako ng kumare na super yaman at big time. Ito ay walang iba kundi sa kumaring Rosmar, di ba? <laughs> Aray ko. Ne, at lahat ng transaction bayad, dito mo papuntahin sa akin para alam ko ha. Kung ano-ano mga, binay- mga binabayaran nila if ever, kung meron man dyan. Pag nandito ako ha. May mga deliver dyan, mga bubabayad para na mamonitor kung ano ba itong mga binabayaran.
Ah. Okay.
Tapos ballpen, ballpen papel, asan na yung ano, listahan?
Yung
Yung ballpen sa papel doon na hawak mo.
ballpen? Ballpen tsaka papel?
Oo. Ayan, ito na po yung bahay. Ito na po yung sinasabi ko na bigay sa akin ni Madam Rosmar. Napakalaking bagay nito para sa akin kasi um, office, tulugan, at least hindi na ako sa sasakyan natutulog lang. Hindi na ako sa gilid-gilid. Dito talaga, may aircon na siya. At saka, magagamit ko talaga siya ng maayos. Kaya, maraming salamat, Madam Rosmar. Ay, kumaring Rosmar na pala. Napakabait mo. So, akala nila talaga warla ka, pero in real life, mabait talaga siya. Binigyan pa rin ako ng aso, mamahalin, nandoon, alaga ko siya. Iniisip ko kung paano ko papuntahin dito yung aso. So, guys, please like, follow, and share. At huwag niyo kalimutan subscribe ang aking YouTube channel. Ang aking YouTube channel ay nandito po yung link sa ating uh, Facebook page, dito sa Diwata Pares Over Fan page. Mag-ingat po sa mga fake account.
Alam nyo guys, may nakikita akong mga videos na minsan hindi ako nagpapapicture. Guys, <clears throat> hindi naman sa pagmamaldita, minsan talaga busy. Tapos minsan pagod na. Kaya sorry, kasi tao lang din naman tayo dahil hindi naman tayo robot, di ba? Napapagod din ako. So, yon. Tapos kahapon pa, nagpabunot pa ako ng ipin kasi nagpapaayos na ako ng ipin ngayon. Pinapa-improve ko na yung aking teeth. So, super bunot, super sakit hanggang ngayon. Buti nga nakapag-isplok pa ako eh. So ito guys, ito, ito pala, binigyan niya rin ako ng mamahaling kama ni Madam Rosmar. Ayan o, oh, pak, kasi yan ang office. At syempre, meron akong kasama doon. Ayan. Ganda, di ba? Ganda siya. Pak, ganda ka. Hmm. Ganda. Tapos syempre may aircon. Di ba? Thank you so much, Madam Rosmar. Na-appreciate ko po ito. Dahil binigyan mo ako ng napakagandang tulugan, kama na napakalambot. Syempre, para hindi ako mainitan, hindi ma-stress yung fresh kong beauty. Kaya may aircon ako doon. Tapos syempre may upuan din ako dito. Ito na rin yung table office ko. Diba, Shala? So, lahat ng ito ay bigay lang po sa akin na hindi ko ito binili. So, maraming salamat kay God dahil hindi niya ako pinapabayaan. Tuloy-tuloy din po tayo para mas, mas maganda kasi pag marami ding natutulungan, di ba? Ako nakakatulong din naman ako, hindi natin naman pwedeng ikaila kasi ang dami kong empleyado. So lahat halos nga yung kinikita ko sa mga sahod na lang napupunta sa mga expenses. Pero okay lang yon. Sabi ko nga, uh, mayroon lang kumita, kumita lang konti kahit tatlong daan, dalawang daan or five hundred, okay na yan. Ang importante, tuloy-tuloy ang negosyo, maraming natutulungan, hindi nagugutom. So masaya na ako doon. Ang tunay na success ng isang tao na naniniwala ko ay maging kontento kung anong mayroon ka. Yun yun. Yun, yun yung tunay na success. Definition ng success na pagkakaintindi ko. Yung masaya ka sa buhay mo at maging kontento ka kung anong mayroon ka. Yun ang tunay na success. Tama ba ako, guys? Mag-comment ng yes kung tama ako. Ulitin ko, ang tunay na success sa isang tao para sa akin, ang definition ng tunay na success ay maging masaya ka kung ano mang mayroon ka at maging kontento ka kung, kung ano mang mayroon ka sa buhay mo. Yes or no? Yes, di ba? Comment ng yes if you are agree. Charing! O nga pala, super busy po ako. Need ka po magpahinga. Oo, sobrang busy ko talaga. Good morning everyone. This is Diwata Pares Overload. Napanood nyo ba ako kahapon sa Green Hills? Thank you sa mga nagbibigay ng ano. Mga original yata to, Biserox lang.
Okay na yun. Xerox lang.
Yes na yes, di ba? Uulitin ko guys, ang tunay na success ng isang tao, ang tunay na successful, ay maging kontento kung anong mayroon ka. Tama? Yes. Comment yes if you are agree sa sinabi ko. Once again, gusto ko lang pasalamatan ulit ang aking um, ang aking kumari na mayaman, maganda, galante, at mabait. Ang aking kumaring Rosmar, di ba? For the first time in my life history na nagkaroon ako ng kumari na mabait at mayaman at maganda. So, shout out sa iyo, Madam Rosmar. Ito na yung binigay mo pag sila-silahan ang drama ko dito. Napanood kita sa Batang Quiapo, ang galing. Talaga, magaling na ako. Uy, patag naman ako, hindi ko pa napapanood yung acting ko sa Batang Quiapo. Happy blessed morning, everyone. Actually, kagigising ko lang. Ah, ano, yung ngipin ko, pinapaayos ko siya eh. Grabe. Definitely yes, we love you po, Mimi Diwata, watching from Hong Kong. Happy morning, my idol. Sipag at tiyaga, God will see you more. Amping kanunay. Birthday special live. Asan bo? Birthday special live, May thirteen, everyone is a winner. Makinig spin post. Let's go. Ay guys, gusto ko lang din sabihin sa inyo na ang Diwata Pares Over Fan Page ay marami pong fake account. At saka yung YouTube channel ko, maraming fake account. Kaya kung gusto mo mapunta sa tunay na account ni Diwata, yung legit na account, <clears throat> Facebook page, ito lang po ang ating account, Diwata Pares Over Fan Page, kung saan itong ginagamit ko ngayon. Ang aking namang YouTube channel, Diwata Pares Overload Official Account. Nandito yung link nakalagay sa bio ng aking page dito ngayon sa Facebook na ginagamit ko sa live para hindi kayo maligaw. So please like, follow, and share. Support po my YouTube channel, guys. And I love you all. So yun lang. Happy morning, everyone. At syempre gusto ko lang din pasalamatan yung mga taong walang sawang sumusuporta sa akin. Doon naman sa mga hindi ko nagbibigyan uh, na makapagpa-picture, wag po kayo magtanim uh, ng sama ng loob kasi minsan po talaga busy, ang dami kong iniisip. Tapos nagtatrabaho ako, sasabay pa. So hindi, hindi ko na po magawa yung trabaho ko bilang isang negosyante dahil nakaharap na lang sa kamera. Pero tulad ng sinasabi ko, may time po tayo para sa picture, sa vlogger interview. Ngayon kung na-timingan mo, hindi ako picture sa'yo, nagkataon lang po na busy. Nakikita ko kasi dito sa Facebook, ang dami-dami kong uh, uh, nai-snub, yung hindi mapagbigyan. So, ang daming asama ng dating. Pero nasa inyo naman yung kung ganyan ang interpretasyon nyo, pero hindi po ganun, ha? Pasensya na sa hindi nabigyan na pagpa-picture, sobrang busy lang din. Tao lang din ako at napapagod, di ba? Yung robot nga, minsan nagkakaroon ng aberya, tao pa kaya. So, yun lang naman. Humingi lang ako ng paumanhin dun sa mga taong nag-effort. Sabi nila na malayong lugar pumunta dito para mapagpa-picture. Ay minsan naman nagkataon na busy. So, pasensya na. Ano to? Ah, lagayan ng ano.
Be, be, ayun na. Nagla ako
Ay, maraming salamat sa kapanood ng Batang Quiapo. Thank you so much. Shout out po sa mga viewers natin ngayon nandyan sa ibang bansa. Shout out sa mga nandyan sa Saudi Arabia, sa, sa lahat ng nasa Hong Kong, Japan, or kung saan mang sulok ng ibang lugar sa ibang bansa. Shout out po sa lahat ng O F W na talaga namang nagsisikap dyan sa ibang bansa para sa kanilang pamilya. So, congratulations sa inyo. Keep it up. At saka, mag-ingat po kayo lagi and God bless. Good morning sa lahat ng Bisaya, maayong buntag, sa mga Waray, maupay nga aga, sa mga Bicol, marahay na aldaw, sa lahat naman ng mga Ilocano, good morning. Good morning, good morning, good morning everyone.
Watching from Bangkok, Thailand. Shout out everyone. Morning Pinas, morning sa'yo, Madam Diwata. Always watching from Saudi Arabia. Alin Cruz, shout out. Maraming salamat, gifter, sa nagbibigay ng gift. Ayan, punta muna to sa ating store. Tingnan muna natin doon ang mga nangyayari. Maraming salamat sa mga nagbibigay ng gift. Natuwa ako sa iyo related kasi galing ko sa basurahan dyan din nabuhay mga anak ko kaya natuwa ako sa iyo.
Hi. Ano, wala tayong dito kay Stilwon.
Sige, bibili ako ngayon.
Sabay mo na pala ano, Day. Wala na tayong ano. Lagayan ng mga tuyo.
Bye-bye muna guys. Bili ako ng ano, sabon. Bye-bye muna. Bye, God bless. Babu.